Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong birada ni Cong Alvarez patungkol ho sa Tingog Party List na umano'y biktima rin ho siya ng piking Panginoon na tinutukoy ni Cong Pulong Duterte. Kung sinabi ni Tamba na wala siyang kinalaman sa P I at sinugundahan din ni Da Junior na umano'y walang bilihan ng permang nagaganap sa P I ni Tamba. Aba, durugho dito si Tamba at ang Tingog Party List. Pakinggan ho natin ang birada at revelasyon ni Cong Alvarez.
Dito sa Davao del Norte, meron. Talagang meron. In fact, ito ha, ang ginagamit nila, pera, A X, sa pamamagitan ng Tingog ano, party list. Doon dinadaan yung pera.
Mm-hmm.
Yun ang pinamimigay, A X. Ngayon, yung local government ng Tagum City, dinagdagan pa. Kung pipirma doon sa petition, no, doon sa uh, tinatawag nilang People's Initiative, pag pumirma ka dyan, pwede nang hindi ka magbayad ng realty taxes mo.
Sir, sino po ang nag-utos nito dyan sa lugar po ninyo?
Yung mayor namin, kasi tauhan ni Romualdez yan.
Uh,
Ayan po, maliwanag yung birada ni Cong Alvarez sa pamamagitan umano ng Tingog Party List. Doon dinadaan ang pundo sa mga pumipirma at lagi ho nila talagang binibida ang A X. Ang matindi, may dagdag pa umano na benepisyo oras na pumirma ho ang mga tao. Ito ay magiging exempted umano sila sa realty tax. At pakinggan naman natin ang kanyang birada patungkol po sa piking Panginoon na una nang isiniwalat ni Cong Pulong. Na ayon nga po kay Cong Pulong ay hindi umano siya luluhod sa piking Panginoon na nagbabawas ng thirty percent sa National Expenditure Program ng bawat distrito. Pakinggan ho natin ang birada ni Cong Alvarez dito.
usapang numero naman, no, Cong, ah, medyo three hundred fifteen, three hundred sixteen po kayo. Napakadami po.
Opo.
As we know, may supermajority naman sa lower house.
Opo.
Um, would you know if the whole supermajority is uh, toeing the line when it comes to charter change or meron ba pong ah, mga bitak-bitak dyan or mga factions? Are Is the lo- sa,
Ang madaling, madaling kunin yun. Yung three-fourths votes, madaling kunin yun. Kasi idadangle lang nila yung ano infrastructure projects na kinakancel nila ngayon. Kinakancel yan kahit pinrogram ng D P W H yan after consultation ng Regional Development Councils, kinancel pa rin nila at inilagay nila doon sa unprogrammed sa budget.
Mhm.
Yung po ba yung nangyari?
Pwede nilang gamitin yun.
Oh, yung po ba yung nangyari kay ah, Congressman Duterte, Pulong Duterte?
Opo.
Kasi yun po yung...
O nangyayari po sa, hindi lang sa kanya, hindi lang po kay Congressman Duterte.
Hmm.
Nangyari sa akin at nangyari din sa ibang congressman yan.
Mhm.
Okay, magkano po yung natapya sa inyong budget? Infrastructure budget?
Ay malaki. Uh, ang pinrogram sa akin ng D P W H, kung hindi ako nagkakamali, nasa mga one point two. Kasi yun ang kinakailangan ng mga infrastructure projects dito sa distrito ko. Ang naiwan sa akin, kung hindi ako nagkakamali, mga five hundred.
Mhm.
Kaya nga, nung ulan ng ulan dito sa district, kaya hindi ako makaalis dito, dahil yung mga major infrastructure projects, kagaya halimbawa ng dredging ng mga silted rivers, construction ng mga uh, itong uh, dikes para hindi yung tubig galing sa river makalabas, kinancel nila at yung amount nilagay doon sa unprogrammed.
Flood control.
Yung kay Cong Pulong, sabi niya, ay binawasan din po ang kanyang National Expenditure uh, Program budget. Na ngayon ho, from two billion kay Cong Pulong, nagiging five hundred million na lang. Kasi nga ho, pag ayaw nyo pong kumampi sa liderato ng Kamara, iipitin at iipitin talaga ni Tamba ang mga kongresistang ayaw sa kanya. Ngayon, nangyari rin ho dito kay Cong Alvarez. Pero iba ang kanyang isiniwalat. Kasi yung sinabi ni Cong Pulong ay may thirty percent ang peking Panginoon na binabawas sa National Expenditure Program budget ng bawat distrito. Ito naman, ang nangyayari, from one point two billion pesos ay nagiging five hundred million din kapareho yung amount. At iba ho eh. Sinabi ni Cong Alvarez dyan ay nailipat doon sa palusot na budget ng Marcos. Yung tinatawag na unprogrammed budget na meron nga ho silang seven hundred thirty-one billion pesos na unprogrammed budget na inallocate po ng mga kongresista kay Da Junior. Kumbaga lumalabas na realign, pero pareho ho silang binawasan ni Cong Pulong.
ng budget. Ang nakikita ko dito, iisa lang ang bumibira kay Cong Pulong at kay Cong Alvarez at marami pang ibang kongresista. Kundi wala nang iba. Itong piking Panginoon na tinutukoy ni Cong Pulong. Ang tanong, sino kaya ang piking Panginoon na ito? Abangan na lang ho natin ang susunod na revelasyon ni Cong Pulong. Good luck na lang ho sa mga tambaloslos.